Hello, magandang araw. Ako po si Timberly Miguel, ang gurong ahente ng RRCT Realty, nagagabay at handang tumulong sa pagkamit ng dream home mo. So tayo po ngayon ay naka-receive ng comment or tanong sa ating YouTube channel at tayo po ay sasagot sa kanya. So, si Miss Cecil Reyes. Ayan. Magandang araw sa iyo, Miss Cecil. So, ang question po niya, "Hi ma'am, ask ko lang po, paano po kung bigla pong nawalan ng trabaho si buyer nung ipaprocess na po yung mga docs kay Pag-ibig pero co-borrower niya po asawa niya? Possible pa po kayang ma-approve yun? Salamat po." Ayan, ayan. Salamat po, ma'am ha. Actually, kapag po ipaprocess na kay Pag-ibig yung ating pong documents or yung ating pong housing loan, magkakaroon po ng CI. So, ang ibig pong sabihin, lahat po ng documents na naisubmit po natin, naka-indicate po doon ang pangalan po ng employer at ang contact person po ng ating employer. So, once po na tumawag or nag-email si Pag-ibig kay employer, confirming na kayo po ay working sa kanila with ganito pong salary, etc., ganito pong position, ay syempre po, kung hindi na po kayo working doon, ay malamang ang ire-respond po nila ay no. So, which will cause po ng disapproval ng ating pong housing loan. Ngayon, nabanggit niyo po na ang husband po ninyo ay co-borrower. Kaya po tayo nagkakaroon ng co-borrower ay kasi nga po si principal buyer ay posibleng hindi pasok or hindi talaga pasok sa required basic salary po ng ating nilo-loan. Kaya po tayo nagkakaroon ng co-borrower. Regarding po dito, kung tayo po ay isi-CI at yun nga po nawala na po tayo ng trabaho, madi-disapprove po siya. Regardless po kahit working po yung ating co-borrower. Kasi si principal buyer po ang ating, kumbaga parang main po na maglo-loan eh. So si co-borrower po ay additional lang po para ma-meet po natin yung ating required basic salary. Dito po, kung sakali man po na mangyari ito, ang tanong po natin ay si co-borrower po ba ay, kumbaga kung siya po yung mag-a-avail ay pasok po ba siya sa required salary? So kung ang asawa po natin, for example, ay working po and then pasok naman po siya sa required basic salary kahit hindi po i-include yung inyong sahod, ay pwede naman po, ang gagawin po ni developer ay sa kanya na lang po at siya na lang po ang magiging principal buyer. Kung sakali naman po na si husband po ay hindi rin pasok sa required salary, kailangan po nating maghanap ng co-borrower na ipapalit po sa inyo. Pwedeng relative, kapatid, or kung sino po yung pwede po nating maging co-borrower. So, yun po, kung sa inyo po naka-name at nawalan po kayo ng trabaho during ng process, hindi pa po na-CI at hindi pa po na-approve, ay madi-disapprove po. Pero kung sakali naman po na halimbawa po nandun pa po kayo sa mismong trabaho Tapos na process and then na-approve na at dun po kayo, for example, nag-resign, as long na na-approve na po yung Pag-ibig, ay wala na po tayong magiging problema po doon. Kahit lumipat pa po tayo ng company or kahit mag-stop na po tayo ng work, as long po na binabayaran po natin regularly ang atin pong magiging monthly amortization. Sana po nakatulong po yung ating sagot sa inyo pong tanong. So hopefully po, ma'am, ay soon ma-approve na po yung inyong housing loan sa Pag-ibig at makalipat na rin po kayo sa inyo pong future home. Maraming salamat po. God bless.